Galing nga pa kami ni Lola sa hospital. So kaya eto, pauwi na kami at nag-aantay kami ng lift para sasakay kami ng train. Instead na mag-taxi kami, mas prefer namin mag-train. So see you mamaya sa loob. Sabay namin kayo pauwi ng bahay. So, at ayan, nandito na kami sa may train at nag-aantay kami kung kailan ito darating. Nandito na kami sa train station. Tapos ngayon, inaantay pa namin at parami na ng parami yung mga tao. Okay. Ayan. So, antay-antay muna ng ilang minuto bago darating yung train. So, see you mamaya sa loob ng train. At ayan, parating na po ang train. At ayan, naririnig ko na ang train. Ang train ay parating na dito pala na side. Ayan. At kami ay papasok na. At ayan, sobrang crowded. As in, napakaraming pasahero. So, kaya nakatayo na lang ako. Ayan. Sobrang dami, promise. So, see you mamaya. As in, dami-dami. Uh, I didn't love the other one because I cannot reach. Yan, nauubos na yung mga tao. So, isang station na lang at kami ay makarating na sa lugar namin. Yan, di ba? forty-six plus ten, fifty-six plus twenty-eight, seventy-six, eighty-four. Yan. So, ayan. Umandar na yung train at malapit na kami. Isang station na lang at kami ay bababa na ni Lola. Na muna ang vlog-vlogan natin. Yan na muna ang vlog-vlogan natin. Bye! Thank you so much.